Hello mga kapochi, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayong araw. Tara, samahan nyo kami sa aming paglalakbay, pagsakay namin sa chariot. Wala na kasi kami masakyan tricycle kaya nakisakay na lang kami dito sa chariot. Masarap namang sumakay dito sa chariot kasi open siya. Makikita mo ang mga kapaligiran, magandang views, maraming mga tanawin, at marami din mga niyugan.
Yes, kaway-kaway naman dyan.
Hindi lang maganda ang dito ang upuan dahil wala itong upuan. Pero okay na din. At least nakasakay.
Michael Chariot.
Short distance lang naman ang biyahe namin. Makakarating din kami sa aming paroroonan. Si Mrs. sumasakit na raw ang kanyang pet. Wala siyang maupuan. Namamanhid na raw ang kanyang mga hita. Kaya lang konting tiyaga lang tayo na. Masaya naman, di ba?
Ganda ng sakayan namin, guys.
Si Manang Gloria, enjoy na enjoy siya sa pwesto niya. Masarap dito sa labas kasi walang masyadong dumadaan na ibang sasakyan. Presko pa dito at mahangin. Makikita nyo, ilan lang ang mga dumadaang sasakyan. Puro sila nakamotor lang. Maluluwag ang mga kalsada dito. Halos lahat ng mga nagdadaan dito ay mga chariot, mga pang-happy bar. Makikita nyo sa paligiran, puro halos lahat ay puro puno. Wala kayo ibang makikita, puro puno, niyog, mga sampalok, mangga. Kaya ang sarap ng ano dito, ng hangin. Preskong presko. Ngayon po ay umaga, kaya hindi Mainit.
Oh, sarap sumakay sa chariot. Bale, wala namang buntis dito eh. Upo ka. Upo ka na. <laughs> Mama mo, hirap na hirap po. <laughs>
Ayan, mayroon kaming kasunod na truck. Sinusundan kami.
Kaya kasabay kami kasunod.
Ayan na, may sumusunod ng truck. Nahabol kami, mabilis. Kailangan mabilis ang takbo namin. Hindi kami abutan yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Sige, gaspasan mo pa, driver. Bilis, andyan na siya. Baka abutan tayo, mabangga tayo. Kahit maliit tong sasakyan namin, mabilis din to, kaya hindi aabot yan.
Ayan, malapit na kami makarating sa aming papupuntahan. Andyan na, ilang minuto na lang, andyan na kami. Hindi umabot sa amin ng truck. Ayun, huminto din siya. <laughs> Salamat naman at nandito na kami. Salamat po sa pagsama sa aming biyahe. Enjoy! Pakishare naman and like naman ang video.
Na.
Salamat po sa lahat ng mga nanood. Bye-bye!